Magandang gabi, mga katambay. Ako si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Mag-like, share, at subscribe na kayo para sa mas marami pang kwentong katatakutan. Ang ikalawang bahagi ng ating kwento ngayong gabi ay galing pa rin kay Mark, ang sender na nagpadala ng kanyang karanasan tungkol sa dormitoryong may salamin na bawal tingnan tuwing 3:00 ng madaling araw. Oras ng kababalaghan, ang salamin sa dormitoryo, Part 2. Matapos ang gabing iyon, pinilit ni Rico na huwag nang pansinin ang salamin. Tinakpan niya ito ng kumot, nilagyan ng masking tape ang gilid para hindi makalas. Pero kahit ganon, gabi-gabi siyang nagigising tuwing 3:00. At sa bawat paggising niya, palaging basa ang kumot na nakatakip sa salamin, parang may kamay na dumadampi mula sa loob. Dumating sa punto na natatakot na siyang matulog. Laging namumula ang mga mata niya sa klase at madalas ay lutang ang isipan. Minsan, naririnig niya ang mga kaklase niyang nagtatanong kung bakit parang laging may nakatingin sa likod niya. Ngunit wala naman talaga. Si Mark ang ka-dorm mate ni Rico. Siya ang nagpadala ng kwentong ito sa atin. Sa una, hindi siya naniniwala sa mga ikinukwento ni Rico. Iniisip niya, dala lang ng pagod at puyat ang lahat. Pero isang gabi, nagising si Mark dahil sa mahinang iyak. Nakita niya si Rico, nakaupo sa kama at nakatitig sa salamin. Nakatakip pa rin ito ng kumot, pero malinaw na malinaw niyang naririnig ang mga bulong mula sa loob. "Sumama ka! Sumama ka!" Kinilabutan si Mark. Pinilit niyang gisingin si Rico, ngunit parang wala itong naririnig. Ang mga mata ni Rico ay nakapako sa salamin, nakangiti habang tumutulo ang luha. Eksakto ring 3:00 ng madaling araw iyon. Kinabukasan, lumapit si Mark sa caretaker ng dormitoryo, isang matandang babae na matagal nang nandun. Nang tinanong niya tungkol sa salamin, bigla itong natahimik. "Hindi dapat yan nandito pa," bulong ng matanda. Ayon sa kanya, dati raw ay may boarder na babae na laging nakatitig sa salamin na iyon tuwing madaling araw. Hanggang sa isang umaga, wala na siyang nakita sa kama, pero sa salamin, naroon pa rin siya, nakangiti habang umiiyak. "Hindi refleksyon ang nakikita niyo riyan," dagdag pa ng caretaker, "kundi kaluluwa ng mga nawala at kapag tumagal, papalitan ka na niya." Nagdesisyon si Mark na magbantay sa huling gabi ni Rico. Ayaw na niyang pabayaan ang kaibigan. 12:30, gising na siya, tahimik ang buong dorm. Pagsapit ng 3:00, nagsimulang gumalaw ang kumot na nakatakip sa salamin. Dahan-dahan itong bumaba at lumitaw ang refleksyon ni Rico, ngunit hindi siya mismo ang nasa kama. Nakangiti ito, umiiyak at kumakaway kay Mark.
"Akin na siya," bulong ng refleksyon. Nagdasal si Mark ng malakas, halos paulit-ulit na Ama Namin, habang pinipilit niyang hawakan si Rico para hindi ito tumayo. Lalong lumalakas ang pag-alog ng salamin, para bang may gustong lumabas mula roon. Hanggang sa biglang bumukas ang pinto. Dumating ang caretaker, may hawak na bote ng asin at krus na bakal. Binuhusan niya ng asin ang buong paligid at tinapat ang krus sa salamin. Sumabog ang salamin na parang nabasag mula sa loob. Ang malamig na hangin ay biglang nawala at ang refleksyong nakangiti punit-punit na nawala rin sa gitna ng dilim. Nagising si Rico na parang wala siyang maalala. Ang huli niyang tanda ay nag-aaral siya bago ang lahat ng iyon. Ikinwento sa kanya ni Mark ang buong pangyayari, ngunit hindi na siya naniwala, baka raw kathang-isip lang. Ngunit mula noon, hindi na siya nagigising tuwing 3:00 at wala na ring aninong lumalabas mula sa salamin. Ayon sa caretaker, ang salamin ay dinala at ibinaon sa sementeryo kung saan unang nawala ang babaeng boarder noon. "Hindi na kayo gagalawin niyan. Hanggang nandito kayo, ligtas kayo," sabi niya. Ito na ang dahilan kung bakit isinulat ni Mark ang kwentong ito para sa atin. Pero hanggang ngayon, tuwing makakarinig siya ng iyak sa madaling araw, kinikilabutan pa rin siya. Hindi dahil nakikita pa niya ang reflection, kundi dahil alam niyang may isa pang dormitoryo o isa pang salamin na maaaring hindi pa basag. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Ako ulit si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe para updated kayo sa susunod nating mga kwento ng kababalaghan. Maraming salamat kay Mark sa pagbabahagi ng nakakatindig balahibong karanasang ito. At kung may sarili ka ring kwento, isisend mo lang sa tambayancreepy@gmail.com. Salamat sa pakikinig, mga katambay, at hanggang sa susunod na kwento. Mag-iingat kayo palagi, lalo na sa mga lihim ng kwento ng mga salamin.